Magandang balita sa lahat ng ating minamahal na senior citizens. Simula na ngayong Oktubre, Nobyembre at Disyembre taong D U twenty-five, magsisimula na ang bagong pension program. Ten sa pagkakataong ito para sa lahat, kahit kasali ka sa S S S, G S I S o kahit hindi ka kailanman nag-ambag sa anumang pension system, ang bagong planong ito ay naglalayong bigyan ng tulong pinansyal ang bawat Pilipinong senior na karapat-dapat at makinig ng mabuti dahil sa kalagitnaan ng video na ito ay lalahad ko kung paano kunin ang iyong unang payout bago ang Pasko o bago ang Disyembre taong twenty twenty-five, kaya huwag laktawan pindutin ang like button ngayon. Mag-subscribe sa ating channel at i-share ang video na ito sa bawat senior na iyong kilala. Maririnig mo ang isang bagay na maaaring magbago ng buhay. Party, this matters! Sa loob ng maraming taon, maraming senior ang nahirapan makaraos. Ang ilan ay nakatanggap ng pensyon, ngunit karamihan ay hindi, lalo na yung nagtrabaho ng informal bilang vendor, magsasaka o house helper. Ngunit ngayon, pagkatapos ng maraming taon ng talakayan sa Kongreso at mga update mula sa Department of Social Welfare and Development, ang Universal Senior Pension twenty twenty-five ay narito na sa wakas. Ito ay hindi lamang isa pang pansamantalang ayuda. Ito ay sustainable na buwanang pensyon na idinisenyo upang bigyan ng dignidad at seguridad ang bawat Pilipinong nakatatanda. Ang layunin ng gobyerno: walang senior ang dapat na magmakaawa, manghiram o umasa lamang sa pamilya upang makabili ng pagkain, gamot o pangunahing pangangailangan. Ito ang matagal nang hinintay ng ating mga lolo at lola. Pagkakataon na mabuhay ang kanilang natitirang taon ng may kaginhawahan at respeto. Part two, how much W H O qualifies. Sige, puntahan natin ang mga detalye na gustong malaman ng lahat. Magkano ba talaga ang iyong matatanggap? Sa ilalim ng bagong pension system, ang buwanang benepisyo ay mula P H hanggang P H five depende sa iyong kategor. Narito ang breakdown. Isa, mga senior na walang S S S o G S I S membership makakatanggap ng buong P H five bawat buwan. Dalawa, mga senior na tumatanggap na ng maliit na pensyon makakakuha ng P H zero top up bawat buwan. Part three, Official Start Dates. Ang bagong pension program ay opisyal na magsisimula sa Oktubre taong D U, Common twenty-five at ito ay i-roll out sa tatlong yugto upang masiguro na bawat lugar ay maayos na nasaklawan. Narito ang timeline na dapat ninyong tandaan. Oktubre taong D U Common twenty-five pilot payout sa mga piling rehiyon N C R Region three at Region six. Nobyembre taong twenty-five o paglaganap sa buong Luzon at Visayas. Disyembre taong D U A B A five nationwide coverage kasama na ang mga probinsya sa Mindanao.
At narito ang spoiler na ipinangako ko kanina. Ang unang P H five thousand piso payment para sa maraming senior ay i-credit o i-distribute bago ang Christmas Eve ika twenty-four ng Disyembre taong two thousand twenty-five. Isipin mo lang, bago ang Noche Buena, mayroon ka ng pondo upang bumili ng pagkain, gamot o kahit simpleng regalo para sa iyong mga apo. Iyan ay isang makapangyarihang paraan upang ipagdiwang ang Pasko ng may kapayapaan sa isip. Ngayon tayo naman sa isang mahalagang bagay kung paano ka makakapag-register at masiguro na ang iyong pangalan ay nasa official list, part how to register. Narito ang step-by-step guide kung paano mag-register para sa bagong two twenty-five pension program. Step is bumisita sa inyong pinakamalapit na City o Municipal Social Welfare and Development Office, C S W D O o M S W D O. Maaari ka ring pumunta sa inyong barangay hall kung saan ang D S W D staff ay tutulong sa inyo. Step dalawa, magdala ng valid identification. Ang mga acceptable I Ds ay kinabibilangan ng iyong senior citizen I D, barangay, certificate o birth certificate. Siguraduhin lang na malinaw na nakasulat ang iyong edad. Step tatlo. Punan ng Universal Pension Form twenty twenty-five. Huwag mag-alala. Ito ay simpleng form. Kung hindi ka marunong magsulat ng maayos, tutulungan ka ng staff na punan nito. Step at maghintay ng S M S confirmation or opisyal na barangay posting ng approved list. Kapag lumabas na ang iyong pangalan, susunod na ang iyong payout schedule. At narito ang isang tip, kung hindi ka makalibot dahil sa kalusugan o kapansanan, maaari mong pahintulutan ang isang kamag-anak na mag-register sa iyong ngalan. Ihanda lang ang authorization letter at kopya ng iyong valid I D. Ito ay dinisenyo upang maging simple at inclusive. Walang online confusion. Walang komplikadong requirements. Ang layunin ay siguraduhin bawat senior ay madaling makapag-apply. Ngayon, manatiling nakaabang dahil ang susunod na bahagi ay paborito ng lahat. May special Christmas bonus pa sa itaas ng inyong buwanang pensyon, Part Lima bonus and Christmas benefit. Oo, tama ang inyong narinig. Bukod sa inyong buwan ng P H hanggang P H five pensyon, mayroon ding year-end Christmas bonus. Ang gobyerno ay naglaan ng P H cash gift para sa lahat ng active pensioners sa ilalim ng bagong sistema. Ito ay ire-release sa Disyembre taong twenty twenty-five, sakto sa panahon ng piyesta. Isipin ninyo, P H five regular pension plus P H three bonus. Yun ay kabuuang P eight thousand para sa buwan ng Disyembre. Ibig sabihin, masayang Pasko, pagkain sa mesa, gamot para sa inyong kalusugan at ilang simpleng regalo para sa inyong mga apo. Maraming senior na ang nagbahagi ng kanilang kasiyahan. Ang isang lola mula sa Bulacan ay nagsabi, "Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko talagang nag-aala. E, amis ng gobyerno at yan ang tungkol dito sa programang ito. Pagbabalik sa mga taong nagtatayo ng bansang ito sa pamamagitan ng mga dekada ng masigasig na trabaho."
Ngunit mayon pa sa twenty twenty-six, mas malalaking pagpapabuti ang darating. Part six, What to Expect in twenty twenty-six. Ang Universal Pension two point five ay simula pa lamang. Ang D S W D at ang Department of Finance ay tinalakay na ang mga bagong feature para sa twenty twenty-six. Kabilang dito ay automatic digital payout systems. Upang matanggap mo ang iyong pensyon, direkta sa pamamagitan ng Land Bank, GCash or Maya, medical discount packages na nakailang sa iyong pensyon, I D na nagpapahintulot sa mga senior na makakuha ng mas murang gamot at health checkups at kahit funeral at emergency assistance para sa mga nakarehistrong pensioners at kanilang mga pamilya. Ang ating mga senior citizens ay nagbigay ng kanilang buhay, kanilang trabaho at kanilang pagmamahal sa bansang ito. Ngayon panahon na upang matanggap nila ang tunay nilang karapat-dapat, isang pension system na nagbibigay ng dangal sa kanila. Kaya sa lahat ng mga lolo at lola na nanonood ngayon, ihanda ang inyong mga I D, bisitahin ang inyong barangay at maghanda para sa inyong unang payout ngayong Oktubre. At bago kayo umalis, huwag kalimutang pindutin ang like button. Mag-subscribe para sa mas maraming pension at benefit updates at i-share ang video na ito upang malaman ng bawat senyor sa buong Pilipinas ang magandang balitang ito.